Ay nilagyan namin ng mga seeds na aming itatanim.
Di, yung iba pala late lang tumubo.
Pangit ako.
Ayan, ulan na ulan na yun sa labas, pero andito kami sa loob. Ayan guys, kung nakikita nyo, is nilagyan namin ng linya sa bawat gitna ng plot. Hanggang doon sa may dulo, nilagyan siya ng plot. Ayan siya. Ayan guys, sa paghukay, nakakita kami ng, ayan, oh, bulate. Sa pagtatanim, sa organic fertilizer ang gamit. Kapag ang soil ay maraming ganito, ibig sabihin niya guys, yung lupa ay healthy. Yan, kasi nabub- nabubuhay ang mga ganitong mga bulate. Kapag ang lupa ay hindi nabubuhay ang bulate or walang bulateng nabubuhay, ibig sabihin nun ay acidic ang lupa. Beneath the soil.
Hukay. Pag nasa, ano, for example, ganito, nilagyan ulit, ano ang tawag na?
Nilagyan ulit ma'am ng ganito po.
Oo. Tapos pag ganito na.
May tanim na, ma'am?
Wala pa. Surface.
Surface application.
Application. Surface.
Surface application. Kapag pagkat
Bermibay. Bermibay.
pagkatapos mag-apply nun.
Grabe na to, lagi yung cellphone ng hawak, di ba tulungan nyo sa grupo?
<laughs> Tumutulong naman ako.
Ang gagawin natin, ma'am?
Grabe siya, oh. Kalat mo hanggang daw dun.
Surface method. Dapat ano, hatiin yung sa, nasa sa
Surface method na. Ito, sa ibabaw na.
Kulang pala yan.
Parang kalahati dun sa kabilang dulo.
Sakto lang yan.
Sakto na yun.
Hindi, sa group three lang daw ito, saka group four.
Wala pa nga kami dun. Tama na pare, wag mo lang kapalan, wag mo kapalan masyado.
Dali. Picture ka. Na. Di, dun ka. May dulo naman. Ayan, yung mga itatanim namin. Yan ang mga lettuce. Um, pag ganyan po, two to three leaves na sila, pwede na silang i-transplant. Sa... Yan, tama na muna. Yan na muna.
Aral, oh.
Oh.
Okay, group three. Tara. Ito, oh, maganda.
Dito pa.
Dalawahin ko na. Uy.
Dapat may ugat, be, para hindi napipigsot yung ayos niya.
May lumot siya. Lumot to?
Paano, paano? Wait lang. Kailangan pag kumuha, may syempre kasama yung ugat.
Hindi ako makakalakda, malikaw ako.
Oh. Model mo. Oh, diba?
Lettuce to, no?
Yes. Hmm.
Ay.
Kailangan po ganyan.
Daan sa press.
Para hindi ba mahirap mag ano, mahirapan mo ako.
Hmm.
Ayun din oh, basa-basa din oh. Ginano, hindi ginano nila ay dito ba. Pag ano ko baga man ginagano ko na.